Betchay, si Minggay, tsaka si Pochi. Ayan, mainit pa, pinapalamig pa natin yung fish. Ayan, hinihimay ni meowmy. Kumakain din si meowmy ng paksiw. Sarap eh. Oh? Sabi ni meowmy, mainit pa. Pero kinakain na ni meowmy. Hmm? Wait lang, dyan ka lang. Himayin ko nga eh. Oo, wait lang. Hihimayin ni meowmy, oh. Ouch! Ang init, oh. Napapasok si meowmy, oh. Oh? Ay, kawawa naman. Ops, ops, ops. Diyan ka lang, Betchay, ha? Huwag kang lalapit. Mainit pa yung fish. Ano, nihimay ni meowmy. Oh, miss na miss na nila tong paksiw. Ngayon lang ulit sila kakain ito. Kasi ngayon lang ulit ako nakabili ng fish. Marami na ba? Kulang pa. Madagdagan pa natin, no? Kasi ngayon lang ulit kayo kakain fish. Madami tayong fish. Binili ni meowmy sa palengke ng Muñoz.
I was trying to boil some water.
Ito na. Ito na po. Ops, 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 ops. Ops, ops, ops. Dun.
Multi-disaster rounds. If you pay a copious amount of Robux, you'll be treated to. How do you reasonably expect me to survive this?
Hindi na makapagpigil si Minggay.
Apple and a compass to my name, and you expect me to survive one of those videos where they play best day ever?
Betchay, oh. Sa baba po talaga kumakain yung mga yan. Pero dahil gutom na sila, bigyan na natin ng tigko konti.
Survival attracts. <laughs> You see,
Ito na, bababa na po tayo. Pochi, oh. Doon ka na. Minggay, dito na. Betchay, dito na. Dito na sa baba. Doon. Sa baba na, baba. Ayun na, oh. Oo, hindi ka dyan. Ay, oo, kay Pochi yan kasi bago yan. Diyan ka. Yan kay Betchay yun. Oo, kakain na po sila ng paksiw.